Naglabas ng opisyal na statement sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla tungkol sa kanilang paghihiwalay. Klaro at direktang sinabi ni Kathryn sa kanyang post na "I want you to hear it straight from me, it's true that Didge and I have decided to part ways." Eleven years ang naging relasyon nila Daniel at Kathryn. Unang nagkatambalan ang dalawa sa isang youth-oriented show sa A B S C B N, ang Growing Up. Isa ang kanilang love team sa mga pinakasikat sa henerasyon ngayon. Marami ang umasa, lalo na ang mga Kathniel fans, na sa kasalan mauuwi ang kanilang relasyon. Sa kasamaang palad, naghiwalay rin sila at third party ang itinuturong dahilan ng kanilang paghihiwalay. Si Andrea Brillantes ang unang pangalan na nadawit sa breakup ng Kathniel. Dahil ito sa pahayag ni Ogie Diaz na di umano'y lihim na nagkikita si Andrea at Daniel. May mga nakalap pa na ebidensya ang ibang fans na magkasama di umano si Andrea at Daniel sa Spain. Kahit ang sikat na vlogger na si Xian Gaza ay may isiniwalat sa kanyang Facebook Live. Ayon kay Xian, pag ang chismis daw ay galing kay Ogie Diaz, wag na daw itong pagdudahan dahil malamang sa malamang ay reliable ang kanyang sources. Sinabi rin ni Xian na ilang buwan na ring hiwalay si Daniel at Kathryn. Ibig sabihin nito, hiwalay na ang dalawa nang mag-date sila sa ginanap na Star Magic Ball. Ang pinakamabigat sa sinabi ni Xian na sa loob raw ng eleven years na relasyon ng Kathniel, ilang beses nang nahuli ni Kathryn si Daniel na may nilalanding ibang babae. Ang isa pang artistang babae na nadawit sa breakup na ito ay si Gillian Vicencio. Kasama ni Kathryn si Gillian sa movie na A Very Good Girl. Ang source ng chismis na ito ay kuha lamang sa screenshot ng di pinapangalan ng tao at ito ang paglalahad niya kung paano tuluyang nakipaghiwalay si Kathryn kay Daniel. Huling linggo ng Setyembre ng taong ito, bago lumipad si Kathryn sa South Korea upang tanggapin ang kanyang award sa eighteenth Seoul International Drama Awards, dumaan si Kathryn sa condo ni Daniel upang magpaalam. Hiningi ni Kathryn ang cellphone ni Daniel pero nagtataka daw ito bakit ayaw siyang ipahiram at dati naman ay malayang makapagbukas si Kathryn sa cellphone ni Daniel. Inamin naman daw ni Daniel na maraming cheating ang laman ng kanyang phone.
Sinabi ni Kathryn na pag nakalimang bilang siya at di maibigay ni Daniel ang phone sa kanya, makikipaghiwalay siya. Nahuli ni Kathryn na si Gillian Vicencio ang kachat ni Daniel. Lumala pa ang galit ni Kathryn dahil ikinuwento di umano ni Gillian kay Sue Ramirez na maliit ang D J. Ikinuwento naman ito ni Sue sa kanyang kaibigan na si Sofia Andres. At dahil close friend si Sofia at Kathryn, isinumbong ni Sofia ang nangyari kay Kathryn. At dahil dito, natuklasan ni Kathryn na may nangyari kina Daniel at Gillian. Galing na rin sa sinasabing screenshot, di umano matapos lamang ang dalawang linggo ng breakup ng Kathniel, pumupunta si Daniel sa condo ni Andrea upang maglabas ng sama ng loob. At si Andrea ang nagbibigay ng comfort kay Daniel habang ito ay heartbroken.
Pinagdasal mo talaga na magkaroon ka ng isang Daniel Padilla sa buhay mo.
Opo. D J!